Hi there everyone, this is Kath and welcome to my channel. Today is thirty of March two thousand seventeen. So, sa video na ito, ang tatalakayin ko ngayon or ang topic ko ngayon is paano magiging matatag na isang O F W kagaya ko. Una, upang ikaw ay isang magiging uh, matatag na O F W, kailangan mong maging ready physically. <clears throat> Kailangan mong healthy. So, bago ka bago ka mag-abroad, kailangan mo munang um, ready ang iyong sarili. Kailangan mo muna physical fit. Lalo na sa pagkain, exercise, um, kailangan mo ng vitamins, yun, physically fit. Pangalawa sa pinaka-importanteng bagay para magiging matatag na O F W ay ang pagiging um, mentally or emo- emo- emotionally ready. Kailangan mo talaga ito kasi malayo ka sa pamilya mo. Dapat ready ka. Lalo na sa mga may asawa. Diyos ko po, Rode. Ang hirap. Kahit ako nga single. Grabing pag-a-adjust ko. Kailangan mong, kahit mamimiss mo sila, kailangan mo talagang labanan ang ganitong sitwasyon. Kailangan mo ding magiging spiritually ready. Kasi, nako, pag wala si God sa buhay natin, delikado. <coughs> Kailangan nating makiusap sa Panginoon. Kasi malayo tayo sa pamilya natin. Hindi natin alam, hindi natin hawak ang ating buhay. So, nothing is impossible talaga pag ito yung buhay natin sa abroad. Pag nandyan si God, kapit lang. Tsaka pray, pray, pray. Nothing is impossible. <coughs> Ang pang-last ko, financially ready.
Usually kasi sa mga magiging O F W, hindi naman lahat, di ko sa nila lahat. Ang reason lang, kadalasan naman reason is financially unstable sa Pinas. So, parang naiintindihan natin yun. Pero yung sa may mga trabaho sa Pinas na gustong maka- makapag-experience na magiging O F W, para naman hindi kayo magka-problema. Kung gusto nyo talaga, pwede naman kayong mm, mag, mag-ipon ng kaunti para naman may panggastos kayo bago kayo umalis. Para hindi na masyadong mag-isip na, my God, dami ko pang utang doon, ganito, ganyan. <clears throat> Akala ko, pagdating ko dito, masolve agad ang problema, pero hindi pala. So, aasahan mo talaga yan pag marami kang utang sa Pilipinas. Pero pag ikaw ay, pag nasa Pinas ka pa, tapos nag-iisip ka, mag, gusto kong magkaroon ng uh, experience sa ibang bansa. Kailangan kong mag-ipon. Para may panggastos ako sa mga papel, sa visa, kung gusto mong mag-tourist visa. Kasi usually yun yung mga ano dito sa U A E. Ito yung uso dati. Ito yung uso. Ako, kagaya ko, um, tourist visa ako. Tourist visa ako dati before nag-entry ako dito. Pero mahirap kasi ako dati, wala akong ipon eh. Yung sa Pinas. Kasi palang, parang one year after ako naka-graduate, nag-experience ako, nag-work, um, sales pa rin yun. Three months. Three months. Kaya lang, napakaliit lang talaga yung sahod. Pero ang advantage sa akin is single pa ako. Okay lang sa akin. Na nagkautang ako dahil sa visit visa ko. Doon lang din naman ako nakapag, nakautang sa auntie ko. Kaya naintindihan naman niya na hindi ko if, syempre, dito sa abroad ngayon, maliit lang din yung sahod ko. Kailangan kong unti-untiin pagbayad, binubuwan-buwan, inuunti-unti. Hanggang sa ten months, ten months kong binabayaran yung gastos, yung utang ko sa visit visa. Mahirap din, kaya lang kinakailangan mong i-divide yung iyong sahod. So, yan lang ang apat ko, ang lima kong um, mga kailangan para sa akin lang ha. Kailan ang dapat mong kailangan bilang O F W.
So, ang So, ang susunod siguro kong itatopic sa susunod kong video, ang tatopic ko is yung, yung papaano makapag-ipon ang isang O F W. Yun yung itatalakay ko sa susunod. Gagawin ko na lang din example yung sarili ko para sa inyo, sa, sa, para sa inyo. So, that's it for today. Sana magustuhan niyo itong video na ito at free kayong mag-comment or mag-request kung ano ang itata- gusto niyong itatalakay ko sa susunod na video. So, kung ninais nyo or uh, naging interesado kayo sa aking topic dito sa bago kong channel, um, please uh, do subscribe and hit like para ma-inspire naman ako. Para naman sa atin to. Tsaka, gusto ko lang rin kasi magharap, mag, gusto ko lang talaga um, ma-share din sa inyo kung ano din yung mga ginagawa ko sa buhay. So, that's it for today. Till next time. Bye-bye!